Lumala ang hika ng ilang residente sa Tagaytay dahil sa volcanic smog. Pati mga turista nagkakasakit din. Live mula sa Tagaytay, nasa frontline ng balitang yan si Jenny Dongon. Jenny, anong update dyan?
Cheryl, buong araw na nabalot ng volcanic smog o vog itong lungsod ng Tagaytay. Kaya naman ang ilang residente nakakaranas ng pananakit ng dibdib at sakit sa ulo. Pati ang ilang mga turista napapasuot ulit ng face mask dahil sa amoy asupring hangin na kanilang nalalanghap.
Alas 12 na ng tanghali, pero halos mag-zero visibility sa kalsadang ito sa Tagaytay dahil sa volcanic smog o vog na inilalabas ng Bulkang Taal. Ang 71 anyos na si Lola Alice balik sa pagsusuot ng face mask. Simula raw kasi noong linggo, mayat maya na siyang inaatake ng hika dahil sa nakakasulasok na amoy ng hangin na kanyang nalalanghap.
Hinahapo ako. Makati ang lalamunan ko, inuubo ako. Masakit sa dibdib.
Ano yung amoy niya, ma'am?
Iba ang amoy niya, parang masakit sa ilong.
Ang turista na si Kath na galing pang Nueva Ecija na dumating lang kagabi dito sa Cavite, inuubo na agad kaninang umaga. Nakararanas din siya ng pangangati ng mga braso.
Yung amoy po iba, parang po amoy usok. Akala po namin fog, may usok po. Na parang ang sakit po sa ano, pag nalalanghap ko po masakit sa ilong, papunta po sa ano. Kaya parang <laughs> siguro po lumala po kasi kahapon wala naman po akong ganito eh. Opo. Tapos kanina po yun, nagkaroon po.
Dahil malayo pa ang kanilang pinanggalingan, nagsuot na lang siya ng face mask para makapag-ikot pa rin sa Tagaytay. Bukas pa rin naman sa mga turista ang lungsod. Pero paalala ng Tagaytay CDRRMO, magsuot ng face mask kapag namamasyal at kung maaari ay N95 mask. Inabisuhan din ng mga residente na manatili sa kanilang bahay at uminom ng maraming tubig. Sa kabila niyan, nananatiling nasa alert level 1 ang bulkan.
Akala nila sumabog na, but it is not. Hindi po ganun ang senaryo. No, ang senaryo diyan, naglalabas siya ng steam. Then pupunta sa atmosphere, may kasamang sulfur, then that would be hazardous, yung vog.
Naglalabas ng mahigit 4,000 toneladang sulfur dioxide ang Taal kada araw. Ito ang nagdudulot ng vog. Posible raw na abutin pa hanggang Disyembre ang paglalabas ng vog. Ayon sa DOST PHIVOLCS, nakakaapekto sa mata at lalamunan ang vog. Maaari ring mahirapang huminga.
Cheryl, kumpara kanina no, ay hindi na ganun kakapal yung volcanic vog na naranasan natin ngayon dito sa Tagaytay. Malaking tulong daw yung mayat mayang pagbuhos ng ulan para ma-wash down yung mga tinatawag na pollutants. Pero as of now, wala pa namang ini-evacuate ng mga residente. Pero paalala ng mga otoridad, lalo na sa mga residente, maging sa mga turista na may mga sakit sa hika o yung mga nahihirapang huminga, kung maaari, ang gamitin nyo na face mask ay gaya nito, itong mga N95 mask. Cheryl.
Maraming salamat, Jenny Dongon.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.